Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Padre Pio, takbuhan ng lahat ng mga may sakit at nawawalan ng pag-asa. Batid mo ang nilalaman ng aming mga puso, nalalaman mo ang aming mga pangamba at mga inaasam. Noong ika'y nabubuhay dito sa mundo, dumanas ka rin ng mga pagsubok at karamdaman. Bantayan mo kami at kalingain habang hinaharap namin ang mga pagsubok sa aming buhay. O Padre Pio, inilaan mo ang iyong buhay na masugid na nakikiramay sa mga may sakit at naghihirap. Puno ng kabutihan at pagmamalasakit, pinaglingkuran mo si Jesus sa pamamagitan nila. Kaya naman, O Padre Pio, tumatawag kami ngayon sa iyo. Tulungan mo kami, lalo na ang mga pinahihirapan ng malulubhang sakit. Bigyang lakas mo ang mga nawawalan na ng pag-asang sila'y muling gagaling. Pawiin mo nawa ang hirap at sakit na pinagdurusahan nila. Alisin mo ang hirap at kalungkutang bumabalot sa amin. Damayan mo kami at pagaanin mo nawa ang mga dinadala naming problema nang makita namin ang landas tungo sa mas matatag na pananampalataya at pag-asa. O Padre Pio, sa pamamagitan ng iyong mabisang panalangin at nakapagpapagaling na presensya, itinataas namin sa iyo ang lahat ng may sakit, lalo na ang mga dumaranas ng karamdamang wala pang natutuklasang lunas. Umaasa kami sa iyong panalangin at pamamagitan, O Padre Pio. Nagsusumamo kami para sa agarang paggaling ng lahat ng may sakit, lalo na ang mga mahal namin sa buhay. Idulot mo nawa ang kagalingan sa kanila. Sa pamamagitan mo, O Padre Pio, nawa mapuno ng pagpapala ang mga may sakit, pati na rin ang mga nangangalaga at nagtataguyod sa kanila. Ibsan mo ang kanilang kalungkutan at pagdurusa. Punuin mo ang puso nila ng kagalakan at pag-asa. Maging dalisay nawa ang kaluluwa namin. Palakasin mo ang pananampalataya naming makakamit ng mga may sakit ang tunay na kagalingan at mabuting kalusugan. O Padre Pio, turuan mo kaming mahalin ang lahat ng may sakit. Bigyan mo kami ng pusong mapagbigay at bukas sa pagtugon sa pangangailangan ng aming kapwa. Nawa higit naming maunawaan ang kahulugan ng buhay at pag-ibig, at buong puso nawa naming matanggap ang kalooban ng Diyos para sa aming buhay. O Padre Pio, sa pamamagitan ng iyong mga panalangin at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, gumawa ka nawa ng himala at igawad ang biyaya ng pagpapagaling sa mga may sakit. Santo Padre Pio, ipanalangin mo kami at ang lahat ng mga may sakit. Amen.